Hello community! It's me, Kim Porsha. Kung akala mo atak-atak lang sa Lord nine, mali ka, boss! Ito ang sekreto para sa mabilis na progress mo. Tip number one, choose a weapon. Una, pili ka ng weapon na bagay sa playstyle mo. Kung gusto mo ng safe farming, bow o magic para kahit A F K, buhay ka pa rin at mabilis maka-farm o makaloot ng items. Pero kung gusto mo naman suntukan agad, melee type ang bagay sa'yo. Solid yan sa damage. Para naman sa tip number two, auto skill setup. Pangalawa, auto skill is life. Click mo lang yung skills, drag pababa sa slot para auto. Drag pataas naman kung manual. Perfect sa boss fights para di sayang ang cooldown. Para naman sa tip number three, autopath. Pangatlo, gamitin mo ang autopath. Isang click lang sa quest tracker at automatic pupunta na si character sa target spot. Tipid sa oras, tipid galaw, at more loot. Tip number four, daily rewards. Pang-apat, huwag mong kalimutan ang daily rewards. Malaking tulong yan sa progress mo. Bakit? Dahil may mga free items, E X P boost, at gold. Para naman sa tip number five, boss hunts. Panglima, target bosses mo para sa rare loot. Tandaan ang respawn time, sumabay sa party para mas mabilis at mas masaya ang hunting. Tip number six, join a guild. Pang-anim, sumali agad sa active na guild. May buffs, exclusive quests, at may kasama ka lagi sa events. Mas masaya pag may katropa. Ang Barangay Tabago nga pala ay nasa Evonten server, kaya samahan niyo na kami at sabay-sabay tayong mag-grind. Tip number seven, gear upgrade first. Pang-pito, enhance muna ang mga gear kaysa bumili agad ng bago. Mura ang material sa early game kaya sulit hanggang mid game. At para naman sa bonus trick, nandito ang secret farming spot. Ito ang secret. May hidden farming spot na konti lang ang nakakaalam. Hanapin mo sa gilid ng main map, mas maraming mobs, less players. Instant E X P grind agad. At oo, meron ding secret laboratory na mataas ang bigayan ng X P. So, kaya kung gusto mong maging O P sa Lord nine, sundin mo to at kita-kits tayo sa next game. Baka ikaw na ang magiging boss killer next time. And it's me, Kim Porsha. See you sa next video. Bye-bye!
Halika na't sumama sa aming barangay. Samahang masaya, ano pang hinihintay? Kung online games ang iyong gusto, dito ka sa guild ko, solid to.